So guys, tuloy-tuloy pa rin yung ating special coverage para sa three days peaceful rally ng uh, Iglesia ni Cristo. Siyempre, mag-adyo tayo ngayon sa Mendiola. At makikita natin na saradong-sarado na at napakaraming barikada rito at mga barbed wire. Makita po natin dyan na, ayan, makita po natin marami pong barbed wire dito. At uh, kung matatandaan natin noong September twenty-one, ito po ay uh, halos mapasok ng mga nagsagawa ng marahas na kilos protesta. Pero makita po natin nakaharang na po dito itong mga malalaking mga barikada ng mga bato rito. At bukod po dyan, sarado na rin po itong uh, area na to at meron na rin po mga container van sa banda roon. Dahil pupunta natin mamaya. Uy, shoutout sa N C R T C. Nandito yung N C R T C. Napakarami na rin pong mga kapulisan dito sa Mendiola, lalo na po ron. At siyempre, uh, para mas malakas at full charge po yung tropa natin, ay uh, uh, nagpapahinga na po sila doon at para bukas po ay uh, makapag-duty o makapag uh, uh, sagawa ng uh, seguridad para po sa peaceful rally ng Iglesia ni Cristo. So dito naman po tayo sa banda rito. Yan, makikita po natin sa banda riyan yung mga napakakapal na mga barbed wire na pag nagtangka talaga makapasok, sigurado sugat-sugat po <laughs> yung katawan. Yan po, kita po natin. Meron na rin pong container van sa banda ro na talagang hindi mapapasok kasi po yung lugar na yan ay yun po yung entrada patungo sa palasyo. Opo. So dumako naman tayo sa Legarda Corner Figueras na kung saan ay uh, marami rin tayong mga kapulisan dito at mayroon na rin ambulansya. At syempre, narito naman yung mga barrier. At ito ay patagos patungong uh, Legarda, uh, patungong Mendiola. Pero makikita natin na meron na rin mga barrier dito. Yan po. Makapal na rin yung mga barrier. Sigurado kapag nagtangkang pumasok, eh, talagang sugat-sugat yung katawan. Ito, makapal po, napakatalim po. Yan po. Kaya sa ating mga kababayan, wag na po magtangka na manggulo pa. At hanggang doon po yan sa dulo po, yung mga barrier po na yan. So, meron na rin pong container van sa banda ron. Silipin natin. Nandun po yung, mga, yung container van na hindi rin po makalusot po sa kasakali may tumagos po dyan na tao. Dito po yan sa Legarda Corner, Corner Figueras. Marami na rin pong pulis dito nagkalat. Yan. So, meron, meron tayong mga ambulansya para kung sakaling kailangan ng first aid. So makikita rin po natin dito, meron na rin pong mga container van. Kaya kita po natin, ayan po. Ayan. Ito po yung kabila ng mula po doon sa Chowking, sa Figuer, uh, Figueras Corner Legarda. Kita po natin. So nagdadagdag pa rin po sila ng mga barikada ng mga steel, mga bakal po at mga barbed wire po dito. Ayan po. So ito naman yung kahabaan ng Recto. Tingnan natin yung ating mga kapulisan dito ng R M F B kung uh, ano yung uh, sitwasyon dito. So, dito naman tayo ngayon sa San Sebastian under the supervision of Police Lieutenant Colonel uh, Nacional. Yan po. At makita natin, binababa na rin yung container van dito para katulad nakaraan po talagang dumagsa po yung mga nagkilos protesta at halos tumagos po doon sa palasyo, ay sa Malak, entrada ng Malacanang, papuntang Malacanang. So binababa na po yung uh, container van nang sa ganun ay uh, magkaroon po ng harang dito, bukod pa yung ibang harang sa kabila po. So meron din tayong tropa dito mula sa Regional Mobile Force Battalion ng N C R P under the leadership of Police Colonel Celso Rodriguez. Siyempre, andun yung ibang mga tropa, medyo nagpapahinga na para, pero may mga gising pa rin po. So meron din mga taga M P D rito. Kita po natin na sinuservisa po ni Police Lieutenant Colonel uh, Nacional yung uh, paglalagay ng barikada rito sa uh, C M Recto patungong uh, uh, patungong uh, Mendiola C R B. So huwag tayo maingay. Dito yung mga tropa natin na mga R M F B. Sa kita nagpapahinga na sila. Yan. Natin. Yung mga tropa natin. Yan. Yan. May sapatos pa. Yan. Naman tayo sa bandang uh, University of East o U E. Mayroon na rin mga barikada rito para uh, hindi talaga makalusot yung mga magsasagawa ng marahas na mga kilos protesta dahil bawal nga sa lugar na ito magsagawa ng kilos protesta. So, meron pa rin tayo mga duty mode na mga uh, mobile force mula po sa R M F B with Sir Ikin. Yan po, kita po natin sa mga tropa. May gising, may nagpapahinga para at least alerto po ng tropa. So, meron din po mga barikada rito. Ayan o. Yan. At matatalim po yan. Hindi po yan nakakasugat po talaga. Barikada, talagang makakapal. Yan. Handang-handa na po yan para bukas po. At uh, so, papunta po rito yung may dalang, ayan, barikada. Yan. Container. Ayan, may dalang container. Ayan. So, ayan po, kita natin container. Ito na po yung sitwasyon ng kahabaan ng C M Recto. Yan po, makita natin malinis, pero sa banda ron, meron lang barikada. Meron din po dito. At ito po yung lugar na kung saan um, uh, talagang dito tayo tumakbo noon. At uh, dito yung mga nagsagawa ng mga pagbabato, ng paghahagis sa mga bote na may gasolina. Tapos uh, mga marahas na ginawa ng mga nagkilos protesta noong twenty-one September. So ngayon po ay sisikapin po ng P N P at ng ibang allied forces natin na hindi na mauulit yun kasi marami po tayong mga uh, gamit ng gobyerno kasi tulad po ng mga uh, yung ilaw, yung mga yung traffic light kasi yun ng ibang, ng ibang mga kababayan natin. Pero dito naman sa banda rito siguro bukas dito, isasara na rin ito bukas.
The views and opinions expressed by the hosts, vloggers do not necessarily reflect the official policies and position of this office, the N C R P O and the P N P.